So ayan guys, kumusta? Kumusta kayong lahat? Lahat ng mga supporters ni Tatay Techram, shout out sa inyong lahat. At lalong-lalo na sa mga nakatune in dito sa ating channel. Ayan, maraming maraming salamat dahil kahit minsan lang ako makapag-upload ng mga reaction videos ay sinusuportahan nyo pa rin ako. Nag-iiwan pa rin kayo ng komento, paalaala na nandyan kayo nakasuporta sa akin. Ayan, maraming maraming salamat dyan sa inyong lahat. At siya nga pala, sa lahat ng mga nasa Techram community na nasa stage, nasa stage ngayon ng hindi pagkakasundo at nag, uh, medyo nag-away-away. So, sana'y maging okay kayong lahat. Uh, although wala man ako sa inyong grupo, pero wish ko sa inyo na maging okay kayong lahat, magkaayos na kayo. Kasi maliit na bagay lang yan, madali lang pag-uusapan yan. Basta wag lang pairalin natin ang mga ego natin. Dahil hindi naman yan gust- ang gusto ni Tatay Techram eh. Kaya bumuo tayo ng community para i-share natin yung pagmamahalan at suporta sa kanya. Ayaw ni Tatay Techram yung nag-aaway-away, uh, nagbabatuhan ng hindi magagandang salita. Uh, gusto ni Tatay yung nagmamahalan lang at maging masaya lang tayo dito sa ibabaw ng mundo. So, yun. So, ngayon ang reaction natin dito ay patungkol dito sa komento ng isang uh, supporter ni Lorde. So, sabi kasi niya dito sa live ni Madam D C na ano, gusto na nila sigurong itago si Lorde. Dahil siguro siya, hindi na rin niya kaya yung mga nangbabas ni Lorde. Parang gusto na lang niyang damayan na lang si Lorde sa mga bashers niya. Dahil parang hindi nakakayanin ni Lorde to. Kaya ayaw na ni Lorde magpa-video dahil hindi na niya kaya yung kahihiyan na ginawa niya. At sabi niya, uh, i-bash pa siya ng i-bash dahil nakukulangan pa siya. Pero ngayon pala siya ay umatras sa mga sinasabi niya, umatras pala siya sa mga bashers niya. Hindi niya kaya. Kaya nagbigay lang kayo ng mga rason na hindi yon ang dahilan kung bakit ayaw na niyang magpakita sa kamera. At ito, dagdagan pa nito na sabi niya dito, oh, ah, Madam Daisy, suggestion lang po. Ah, wag po i-update tungkol sa pupuntahan ni L V na school sa college. Pakita mo na lang if nandoon na siya para magulat na lang sila someday. So, para magulat na yung mga eighty eighty. Magulat daw yun. Tayo, mga eighty eighty daw, magulat tayo. So, if mag-update ka, gamitan na lang ng matalinghagang salita. Wow, gaya doon ng dati, ang mga matalinghagang salita. So, di ba? Artista yan, artista yan, te. Artista yan si Lorde Belnyo. Wala nga nagpa-picture niyan eh. Di ba? Wala nga, ano yan, di nga yan kilala eh. Kami lang mga ano yan, kami lang mga niloloko ang nakakilala sa kanya. Kami lang mga niloloko niya ang nakakilala sa kanya. So, hindi sikat yan. Huwag mong ipagkait dahil hindi sikat yan. At hindi rin namin kailangan yung update nyo Para kay Lorde, para sa amin. So, sa inyo na yan. Ayaw namin yan makita ang mukha ng Lorde nyo na walang utang na loob. Diba? Mayabang na walang utang na loob. So, puno ng kayabangan at kasinungalingan. Sa inyo na yan. Sa inyo na yan. O, di ba? So, di ba sabi mo, huwag i-update kung saang school. Kahit saang school pa yan magpunta, inyo na yan. Di ba? Di ba sabi mo, gusto mo na uh, para ma-surprise na lang kami. O, gaya ng dati. Gaya ng dati, na-surprise kami dahil lumayas lang na pala siya bigla na walang pasabi, di ba? Umalis na lang siya ng walang pagpapaliwanag ng dahilan. Pero ang ina-after talaga niya doon is makuha niya yung mga gusto niya sa buhay, sa makamundong buhay. So, yan siya ngayon, nasaniban ng mga kasinungalingan, kayabangan ng mga taong nakapaligid sa kanya. Kayo yun. Oh, kayo yung mga nagtotolerate sa kanya. Huwag na kayo mag-update. Di na namin kailangan yan. Sa inyo na yung baboy na yan. O, di ba? So, ngayon, sabi mo para ma-surprise kami. Para ma-surprise talaga kami, ito yung ini-expect namin ha. Una, dapat payat na yan paglabas. Malinis, hindi na mukhang dugyutin, at ano na, marunong na ano, ma, marunong na gumalang. Yan yung ini-expect namin paglabas niyan, pag nilabas niya yan. Ini-expect namin yan na marunong na siyang gumalang, marunong na siyang rumispeto, kahit sarili niya na lang ang respetuhin niya. At sana, ano, ah, yun nga, hindi na yan mukhang dugyutin paglabas niya. Dapat, ano eh, surprise. Surprise yung sinasabi mo. Mga, para ma-surprise ang mga eighty eighty. So, dapat, yan, malinis, hindi na ganyan kataba, ano na, hindi na ganyan nga, wala, malayong malayo na yung Lorde nyo ngayon sa nandoon pa yan kay Tatay Techram. Ewan ko, basta alagaan nyo muna yan. Eh, sabi nyo, i-surprise nyo kami. Yan, i-surprise nyo kami yung, yung hindi na yan dugyot, tignan, para hindi ibabash. Para paglabas niya, ano, kagalang-galang na nilalang paglabas niyan. Para irespeto namin, di ba? Yung kagalang-galang na yung mukha niya. Hindi na mukhang, ano, parang walang kinilala na kung saan siya galing, di ba? So, yan lang. Dapat surprise kami ha, paglabas niya. Hindi yung ganun lang pa rin yung makikita namin. Huwag na. Huwag nyo nang ilabas. Tuluyan nyo na yung itago kung saan nyo itago. Kung kaya nyo pa bang itago yung kalakihan niya ngayon, sa inyo na yan. O, dyan lang ang aking masasabi sa sinasabi mo, madam.